Earth signs, tignan po natin kung ano ang mensahe para sa iyo ngayon. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating Tiars Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Tignan po natin ano yung mensahe para sa'yo. Earth signs. Meron tayo ditong sweet talk. We have firestorm. And we have, ayan, packed up over you. Naku, mukhang pagod na pagod na kayo sa kasinungalingan ng taong to. No? Parang kapag meron siyang nagawa sa inyo, kung sino man yung tao na to nakadeal ninyo, ay, ayan, dinadaan po kayo sa sweet talk. Pero alam mo naman na walang meaning yung mga sinasabi niya sa'yo. Pero meron dito na dadala pa rin po kayo. Kasi intense yung nararamdaman nyo sa taong to. Pero yun nga lang kasi parang nakakasira ito ng mental health po ninyo. Ng inyong kaisipan. Tingnan natin ano tong sweet talk na ito. Spirit guide, ano po itong sweet talk na ito? Clarify natin. We have Page of Wands. Okay, so ginagawa nga lang to ng taong to. May sinasabi lang siya sa'yo, may pinapangako lang siya sa'yo para sa kanyang benefits lang din po. So, own benefits lang. Yung sarili lang nito yung iniisip niya. So, wag na kayo magpapadala sa kung ano man yung sinasabi niya or pinangako niya sa inyo. Whether kaibigan man yan or karelasyon po ninyo. Firestorm, we have Four of Cups. Ayan nga po, no? So, may mga tao dito sa paligid mo na parang feeling nila or sinasabi nila nagdadrama ka lang, ganyan. Pero di kasi nila nararamdaman yung pain mo. Hindi ka lang nagdadrama dito. Disappointed po kasi yung iba sa inyo eh. Dahil nga, di ba, pwede ngang may na nangako sa inyo dito tapos hindi tinupad. Parang ano, alam mo, naiipon yung galit mo sa taong to. Yung sama ng loob mo. Yun lang, wag sana niyang paabutin na, mapuno ka. We have Page of Cups. You see, dinadaan po talaga kayo sa sweet talk. Ito lang din yung sinasabi niya, ano. Binobola-bola po kayo dito. May tao dito na binobola kayo. Paulit-ulit lang yung kanyang mga sinasabi. Paulit-ulit lang yung kanyang pangako sa'yo. Check natin pagdating sa energy sa bahay. Tignan natin. We have Queen of Pentacles. May galante sa bahay, oh. Oh, meron kang kasama dito sa bahay na ano. Galante siya, pero pwedeng hindi naman siya yung nagtatrabaho. Magastos. Ito yung pinapakita rito, oh. Ayan, merong dito sa bahay na kasama ka na magastos or merong may utang ngayon. So, namomroblema. Baka nanghihiram sa'yo yung taong to.
Ayan po. Ito yung ano, energy ng kasama mo sa bahay eh. Tingnan natin. Parang disappointed ka sa taong to. Or kaya, fire, earth signs, pwedeng kayo yung mayroong trabaho po. Ano, so, parang kayo yung inaasahan ng taong to. Yun nga, dahil may inaasahan, hindi nagtitipid. Napakagastos. Tingnan po natin pagdating naman sa iyong career. We have naman the star. So, may ano tayo dito? May healing. May pagbabago. Ito, kung ano man yung hinihintay ninyo pagdating sa inyong career, makukuha nyo po yan. We have wait energy here. May progress din naman na pinapakita dito pagdating sa career mo. Five of Cups. Meron lang tayo ditong, ayan, regret. Meron kang regret dito. Maaring meron kang pinakawalan dito na position pagdating sa career mo. So, ngayon mo nare-realize na sana pala in-accept mo. So, meron pa namang time, pero pwedeng sabihin natin iba na siyang position, ganyan po. Iba na siyang opportunity. Pero, huwag kang mawalan ng pag-asa dito dahil kung ano man yung opportunity na darating na yon pagdating sa career mo, is okay pa rin naman siya. I mean, mapapakinabangan mo pa rin siya. Magbe-benefit ka pa rin from that. Sa business naman, we have Two of Pentacles and we have Nine of Swords. Okay, parang may conflict dito eh pagdating sa ano nyo, sa oras or sa kunwari kulang kayo ng items. So, nahihirapan ka dito. Sino ba yung bibigyan mo? Eh kung parehas na silang nakapagbayad. So, hindi nyo naayos yung oras nyo dito, yung schedule po ninyo, yung mga items. So, nagkakagulo. Yan po, ano, magpupuyat kayo ngayon para gawan to ng solusyon. Okay, ayan naman po. Magkakaroon naman kayo ng agreement dito. Pwedeng may mapapakiusapan ka naman isa man sa kanila. Ayan po, oh. Para magawan mo talaga to ng solusyon. Pwedeng ma-adjust yung oras or yung date. Makipagkompromiso ka na lang po. Kasi pwedeng may pagkakamali din po kayo dito sa part ninyo pagdating dito sa inyong business. So, wag po kayong matakot na aminin yung pagkakamali ninyo. Aminin nyo na po kung sabihin natin 2-3 days pa bago nyo i-cater yung client na to. Tapos sabihin natin, merong mga delays dun sa mga items ninyo. So sabihin nyo na po agad para makagawa kayo ng, ayun nga, ng solusyon sa inyo pong problema.
Lahat naman may solusyon. Ayan po. Meron din naman dito, sobrang hectic po ng inyong sched. Ayun nga, ayusin nyo po yung ano nyo, yung scheduling time ninyo, no? Yung schedule ninyo. Kasi parang ang daming nakakaligtaan. So, ano po yan, negative po yung impact niyan pagdating sa inyong negosyo. Yung sales naman, tignan natin. Sa sales naman, maganda naman po yung sales ninyo. Yun nga lang, syempre, kung paulit-ulit ito mangyayari, hindi nyo nasusolusyonan. So, bababa yan. Expect mo na yun. Tignan natin. Kasi magkakaroon kayo ng bad reputation, bad reviews. Check naman natin ang kaperahan mo. We have Seven of Swords. O, diba? May nanlilinlang talaga sa'yo dito and galing yan sa bahay. Earth signs. Ace of Pentacles. Tignan natin. We have Ten of Swords. Okay, may ino-offer ba sa'yo dito? Actually, medyo malaki-laking pera ito, no? Or for some of you, sabihin natin, hindi naman to malaki. Pero, ayun nga po, pwedeng by kontrata kasi to. So, pag-isipan nyo mabuti kung kayo ba ay pipirma. We have success naman. So, kung ano man po yan na pagkakakitaan, ayan, ano man po yung in-offer sa inyo, ay sinasabi naman dito ni universe, magbibigay ito ng success sa inyo. Magbibigay ito ng kaginhawaan. So, nasa sa inyo na lang yan, syempre, kung paano nyo ba gagastusin yung pera na nare-receive ninyo or yung kikitain ninyong pera. Nasa sa inyo pa rin naman po kasi yon. Tapos, mayroon lang ako nakikita rin dito nagre-request sa'yo. Ayan. Kaya lang kasi nagiging maingat ka na nga eh. Pwedeng yan yung nagre-request na yan sa'yo, kasama mo yan sa bahay. Eh, pwedeng nahuli mo na. Ayan, napakagastos pala niya. Baka kung nasa ibang bansa po kayo, ayan, ngayong araw na to, magme-message sa inyo yung isa sa mga family members nyo, may hinihiling, may hinihingi. Nasa sa inyo na lang yan kung ano bang feeling ng success para sa'yo, yung mabigyan mo sila or yung magse-say no ka na dito. Kasi alam mo na niloloko ka na eh. Ayan o, Seven of Swords, tsaka Ten of Swords. Parang pinagkakaisahan ka kasi. Tingnan natin naman pagdating sa pag-ibig. We have Nine of Wands, Seven of Wands. May matigas ang ulo dito. Pero more on na lang nakikita ko dito is pinaglalaban po yung relationship. Mas yun yung pinapakita. Yung person mo, pinaglalaban niya yung relationship. Alam mo, pwedeng maraming naninira sa'yo, maraming naninira sa relationship ninyo, pero ayan po, unbothered siya. Wala siyang pakialam. Basta nandoon na nagtitiwala kayo sa isa't isa, mahal niyo yung isa't isa, at nilalaban niyo parehas. Basta nakikita niya na lumalaban ka rin, mas lumalakas po yung loob niya. Tignan natin.
Ano yung pwede pang mangyari ngayong araw na to? We have played out. Diba, ayan o, nafe-feel nyo talaga dito may mga tao po na pinaglalaroan lang kayo. So, kayo na yung aalis. May mga tao dito na niloloko kayo. Kayo na maglalagay ng boundaries. So, kailangan lang dito maging firm po kayo sa inyong decision at huwag kayo magpadala sa mga sweet talks ng mga taong yon. So, ayan lang po, Earth Signs. Maraming maraming salamat. Mag-iingat ka po always and more blessings to come.